It's Clean Monday. And holiday ngayon dito sa Greece. Kaso lang, wala kaming holiday. Trabaho pa rin. Yan. Basta sa amin, Sunday lang, yun lang yung day off namin. Walang holiday. Ayan, bubukas tayo na. Yun o. Mamaya makikita nyo kung ano yung tunay na kahulugan ng Clean Monday. Alright? Ayun. Sarap ng panahon. Yan yung sinasabi kong yellow dust. Tignan nyo. Yan. Sobrang kapal. Yan. Alright, silip tayo. Yan, kung makikita nyo dun sa puno, punong-puno pa ng bulaklak ng pine tree. Yan yung pagka nahinog na yan, nagiging yellow dust yan. Yan kung bakit ako naka-gloves at naka-mask. Dahil di yan, nangangati na naman ako sa ilong, sa mata. Yan, pag nasisinghot mo yan, grabe. Nagbabara yung ilong, saka yung makati yung mata. Right, umpisa na natin.
Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain. Forever young, ever strong, ever brave. Memories like this never end, no, they don't fade away. So when I'm gone, oh, when I'm gone, I'll be right there, close to the sun. Keep holding on, keep holding on, and I'll be right there, close to the sun, close to the sun, close to the sun. Here's to the ones who let shine through the rain, the ones who stood for something more. We won't forget your names. The tide is high, say goodbye. We said Sand and all those midnight secrets told, we'll take 'em to the grave. So when I'm gone, oh, when I'm gone, I'll be right there, close to the sun. Keep holding on, keep holding on, and I'll be right there, close to the sun, close to the sun.
Yan. May kausap sa telepono. Yan. Tapos na tayo maglinis. Talsik na yung mga alikabok. Doon naman tayo sa likod, tapos sa entrance. Hindi ko kape to. Kape ng mga bata. Basta-basta na lang iniwan dyan sa tabi-tabi. Ito yung isa nating gawain dito. Tagapulot ng mga kalat. Ayan. Kung saan-saan iniiwan. Alright. Doon tayo sa kabila. Pero bisitahin muna natin yung kaibigan natin. Spiro Mary! Yun. Hello! Holiday din kayo? Walang holiday? <laughs> Alright. Na. Dire-diretso muna tayo. Work-work muna tayo para mabilis matapos. Ayan. Makapag-breakfast tayo. Makapag-relax-relax. Holiday sana. Yun. Para naman ma-enjoy natin yung holiday natin kahit papano. Kahit nasa work tayo. Kailangan maaga tayo matapos. <laughs> Yun lang yun. Okay. Alright. Mamaya na ulit. Bye muna. Ayan guys, yung yellow dust oh. Tignan nyo doon sa... Yun.
Yan, dahil day off natin kahapon, madaming basura. Maglalabas tayo.
Bawal hindi ito tagilid.
Yun! Naring tao. Nagluluto ng pagkain namin.
Bawal ang karne ngayon, guys.
Bakit? Bakit?
Dahil Clean Monday.
Clean Monday. Alam mo ba anong ibig sabihin ng Clean Monday?
Oo, dapat walang karne.
Wala?
Dapat walang karne.
Yun, bakit?
Walang meat. Para sa Easter.
Tanungin natin si Maringera. Ano ba para sa'yo ang Clean Monday?
Zero.
Nakapaglinis ka na ba?
Ah! Clean Monday, oo. Maraming trabaho.
Oh, so, alam mo na <laughs> kung ano ibig sabihin ng Clean Monday.
Tangin. Iba palang sinasabi mo. Yung niluluto.
<laughs> Right. Yan.
Ito guys, hindi to kanin. See? Ang tawag dito ay tinatawag nilang red lentils.
Red lentils. Yan. Focus natin.
Para siyang kanin, oh, na nahati-hati. Ito guys, magsasalad lang kami ngayon.
Yeah.
Lalagyan ko ng tuna, tapos lalagyan natin ng mga herbs. Kasi nga, bawal ang karne.